Patricia! Anong oras na? Tanghali na! Gumising ka na!
Hello, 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 late na ako. Ano ba yan, Pat? First day of class, late ka.
Ma, alis na po ako! Okay, ingat ka!
Ano ba kasi yan? Nagmamadali na naman ako. Ba't nagbabangga pa ako?
O si Madam, first day of school ah. Late ka.
Sorry po, sir. Tinanghali po ako ng gising. My name is Patricia. I'm sixteen years old. Transferee po ako. Galing po ako sa Kanluran National High School. Sana po ay may maayos tayong interaction.
Pwede ka na maupo. Magpapakilala muna ako. Ako si Sir Canlas, ang inyong ah, class advisor. Feeling ko naman ay mababait kayo, kaya sana ay maging matiwasay ang session natin. Baka mamaya may issue agad. Ah, sige, kumuha ng isang buong papel. Isulat niyo sa papel ang talambuhay niyo. Ipasa na ang papel. Pwede na kayo mag-recess pagkatapos.
Ako si Antonio.
Antonio sa umaga, Sheila sa gabi.
Ako naman si Sheila.
Ako naman si Laika.
Ako naman si Patricia. Nice to meet you all. Nice to meet you too.
Kamusta ka naman? Mababait naman kami. Hindi kami nakakaano.
Okay naman. Hindi lang ganun kaganda yung first day of school ko. Paano ba naman kasi? Na-late. May buwisit pang bumangga sa akin. Di man lang nanghingi ng sorry.
Nakita mo ba
Ayun oh! Ayan, bulakbol yan. Pinabubisitan niya ng lahat. Si Brian nakapangga sa'yo. Pero kahit ganyan yan, top one yan sa klase.
Tapos mayaman.
Mag-election tayo. The nomination is now open.
I nominate Kiana sa president.
I nominate Erich to be president.
The nomination for Muse is now open.
I nominate Patricia as Muse.
Our new elected Muse is Patricia. So now we proceed to escort. The nomination for escort is now open.
Tungkol sa'yo.
So now our new elected escort is Brian.
Okay, akala ko may naging escort ko yun. Okay, class, that's all for today.
Sa isipan ko ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas.
Talaga. Pwede naman ibang position na lang. At yung Brian, na yun pa talaga yung escort. Ayos lang yan, di bali na lang kung may in love kay Brian.
Bawat pagpihit.
Mo yun? Escort?
Hindi naman dahil sa amin, hindi ka mananalo. Pero, hindi ba yung ano, yung miss natin, yung transfer eh? Ang ganda niya, no?
Yeah.
Oo nga, iligawan ko nga sana kaso paubaya ko kay Brian. Total, escort naman siya at music. At siya.
Ma'am, Dad, pauwi na po ako.
Oh, kamusta first day of school?
Ayos lang naman po.
Aba, siguraduhin mo lang yan. Huwag na huwag mo ipapahiya sa mga kaibigan ko.
Sige ma'am, Dad, akyat na po ako.
Hello?
Ma'am. Ma'am.
Maya may mag-asipa, mag-aasikaso pa ako.
Ma'am.
Mamaya na, Brian, may kausap ako.
Sige ma'am, alis na po ako.
Wow, ah, pangalawang araw pa lang ay nag-aarutan na.
Alam niyo ba si Patricia? Katabi kami niya sa kulay Symbiosis. Naamoy ko siya ang bango ng pabango, mix and match kasi pinaghalo sour and bitterness. Sobrang asim niya. Yan, si Patricia.
Andiyan na si Ma'am!
Okay, sige, ating simulan ang ating pag-aaral. Narito meron akong gawain at ang unang gagawin ay susuriin ang mga larawan. Pag-aralan mga larawan na makikita sa monitor and then tutukuyin ano bang issue ng sexualidad ito. At ito ang unang larawan.
Bakit ganito ang nadarama?
O, ano nangyari sa inyo? Bakit kayo nakaganyan?
Nagsimula na kayo ang tatay ko eh.
Buong buo sa gabi.
Ano yan, Doctor Rubens? Ah, bili ka? Sige, magkano ba yan? Lima lang. Isa.
Uy, ang sarap! Sobrang sarap! Guys, may paninda si Patricia! Bili kayo! Bili ka! Ano yan?
Pwede na kayo mag-recess! Di pa ba natin check kayo assignment?
Mata lang.
Okay, everyone, get one whole sheet of paper. May summative kayo ngayon.
Ma'am, one fourth.
Ma'am, nagkakopyahan po si Balong tsaka si Burnok. Balong and Burnok, tayo, labas! Okay, itong mga nakuha niyong score sa inyong summative. Emerly, nakakuha ng twenty-one. Manalo, thirteen. Wow. Patricia, twenty-nine. At ang, at ang naka-perfect, si Brian, thirty.
Ilan ka nga ulit?
twenty-nine.
twenty-nine.
Ang pagmasdan ka sa malayo,
Kawawa ka naman, may mali isa. Walang panama sa akin.
Parang ang laki ng lamang mo sa akin.
Sus!
Nakachamba ka lang naman.
Talo ka lang eh. Talo, talo.
kapag kinausap,
Ano ba?
walang masagot,
Ano yan, Pat? Ba't kumakabog ang dibdib ko?
hininga'y lagot.
Hala, ba't ang pogi niya?
Hindi
Uy, pre!
Ano?
Nagtitinga kayo ni Patricia.
naman yata
Sus, in love ka na naman eh.
Sa kanya?
mamamatay kung hindi ko mahawakan ng iyong kamay. Handa kang mabuhay sa aking kalooban.
Patricia naman siya, oh. Grabe yan. Oh, yeah.
Sabay na tayo? Lakas ng ulan, no?
Oo nga eh. Salamat sa pagpayong ha.
Hindi naman kita hayaang mabasa. Ang lungkot ng paligid ko pag umuulan, no? Pero ang sarap sa pakiramdam, kasama mo ang isang taong espesyal sa mga ganitong panahon. Ang saya ko pagkasama ko yung mga tropa ko kasi makes my everyday makes my everyday life more special now.
And before I knew, there I was, so in love with you.
Gusto kita.
You gave me a reason for my being,
Gusto rin kita.
Nakakainis ka dahil hindi ko maipaliwanag tong nararamdaman ko sa'yo. Nung una kitang nakita, bwisit na bwisit ako, pero bakit ngayon unti-unti na ako nahuhulog sa'yo?
You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond
Sa kababata ko to, naiwan niya to habang naglalaro kami. Hinanap ko yung si Bambi, kaso hindi ko siya nahanap. Hindi, hindi ko yung malilimutan.
Touch of your hair.
Bambam?
And when I look in your eyes, I just know, I know I'm on to something good, and I'm sure.
For you.
Grabe naman po may love story niyo. Sino po yung first love niyo? Sino po si Bambi?
Ang tatay mo na.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago.
Kahit wala na ang tatay mo, hindi hindi ko siya malilimutan. At alam kong palagi siyang nariyan.
Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko.
Kahit wala na siya, tinupad niya pa din yung pangako niyang hindi siya mawawala sa piling ko.
Makuha mo pa kaya ako'y hakan at yakapin. Mm, hanggang sa pagtanda.
Hawakan mo ang kamay ko nang napakahigpit.
All the teams stand up and cheer. Sino nga kami? Kami! Kami! Kami ang Crimson Panthers! Kami! Kami! Kami ang Crimson Panthers! Grade ten Unite! Together! Forever! Let's go, Crimson Panthers! Let's go, Crimson Panthers! We've got this!
Kapag nanalo! Sino? Sino? Kapag nanalo! Sino? Sino? Crimson Panthers! Crimson Panthers!